Sa kulungan ang bagsak ng kuwarenta y otso anyos niyang tiyuhin matapos ireklamo dito sa ating programa ang di umano'y pamemerwisyo nito sa kanilang pamilya. At kamakailan nagpadala ng reklamo si alias Elmer mula sa Olongapo City patungkol sa di umano'y pamemerwisyo ng kanyang tiyuhin at paulit-ulit na paggamit ng iligal na droga sa loob mismo ng kanilang tahanan.
Oh.
Ayon niya pa, ginawa na umano nitong drug den ang sariling kwarto at kabahayan para mapa, uh, magpakasasa uh, sa nakakagisnang bisyo. So limang beses na rin itong pabalik-balik sa rehab at uh, dumating na rin ito sa punto na naghabulan at nagsaksakan, pukpukan ng martilyo at iba pa, hindi na rin na naging payapa ang tulog nila gabi-gabi.
Oo. Nagiging
Kaya dahil dito sa pagbabanta, napapatayin ang, ka, ang kanyang ina. So narito po at uh, makakasama natin si Elmer ang nagrereklamo from Olongapo. Ah, oh, ito. At panoorin po natin ang uh, uh, video para sa sharing ito.
Hello po, magandang araw at hindi ko na po ipapangalan ang aking sarili. At gusto ko po sanang mag-share tungkol sa story ko uh, nangyari last time, and yung struggles po namin nun is sobrang hirap dahil syempre pagka kamag-anak po namin na isa, yung tito ko po is isang user at pusher. At ayun nga po, uh, sobrang struggle po namin is halos hindi na po kami makatulog sa araw-araw. Iba-ibang tao yung umaakyat po sa amin, pupunta po sa bahay namin para ayun, gawing drug den yung bahay. And then, yun nga po, si tito ko is sobrang uh, sobrang addict na po talaga. And then, suddenly, uh, sumbong po ako sa Sumbong Action Center ng P N P, which is sobrang responsive po nila sa mga concerned citizens, lalo lalo sa mga ganitong insidente na nangyayari sa ating community. Tapos gusto ko rin i-share na halos mapatay na rin po kami ng tito ko. Ako po inunday na nasa saksak. Si nanay ko po eh uh, na ano, muntik na po mapalo ng martilyo. And then suddenly din, uh, sa pagpupursige ko na ma- mahuli siya, ito ay nabidyohan ko, naaktuhan ko na gumagamit. At ito ay aking isinabmit upang katibayan na siya talaga ay positive na gumagamit at nag-aano. Uh, hindi nagtagal, uh, yun nga po dahil sa action ng ating mahal na pulisya, ito po'y nahuli.
Ayun,
Na, na-aksyonan, na-aksyonan ng maayos. At sa huli, gusto ko magpasalamat sa ating mahal na pulisya, sa mga staff, sa lahat ng buong buo. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong tulong. Uh, sana po marami po po kayong matulungan na tao na nangangailangan ng tulong, at sana naman po ay mas ma mas marami pang tao. Ayun lang po. Uh, salamat po ulit.
Ayan po, naging mensahe ni Elias Elmer.
Wow.
At yan, para naman po sa mabilis na pag-aksyon ng ating pulisya, para tugunan ang nasabing reklamo, nasa kabilang linya po natin si Police Captain Melcher Katigday, ang officer in charge ng uh, Police Station three Olongapo City Police Office. Captain Mak- uh, Captain Katigday, magandang hapon.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Ayan, balitaan mo kami.
Ah, yes, ma'am. Ah, unang-una, ako'y lubos na nagpapasalamat kay Mister Elmer dahil po sa tiwala niya po sa ating kapulisan.
Hmm.
Ayun.
Ngayon.
At ah, ayun nga po, noong pong nai-refer po sa amin, yung pong insidente po na yon, yung pong complaint niya, ah, ay agad po na inaksyonan ng P N P. Kasi sa Bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka. So, ang ginawa po namin, ang ginawa po namin, sir, ay agad po namin binalid, uh, bin, binalidate at bin, may nagkadak ng monitoring sa report niya.
Wow.
Then, hanggang sa, ayun nga po, nung napatunayan namin na na meron nga po siyang gawain na illegal, so in coordination with Philippine Drug Enforcement Agency, Agency, so nag-conduct kami ng buy-bust operation po laban po sa kanyang tito, na kung saan po ay na-recover po natin sa kanya, sa kanya ang point two point, uh, point two hundred fifty-one grams po na shabu po.
Ano talaga?
At sa kasalukuyan po, ang kanyang tito po ay nakakulong na po sa uh, Bureau of Jail Management po dito po sa Olongapo. So, at ayon din po kay Mister Elmer, siya po ay nagpapasalamat po sa ating kapulisan at, nag, at dahil po sa mabilis po ng aksyon ng ating kapulisan ay nakakatulog na po sila ng mahimbing.
Iya.
Wala na po, uh, wala na pong pagbabanta o pananakit na, na, na kanila pong nararamdaman o nararanasan sa, sa ngayon po.
Ayun, nako.
Ayun.
Nakita niyo na, sir, ang epekto talaga ng ano, 'di ba, ng illegal na
Oo. Hmm.
Droga.
droga sa pag-iisip kahit nakapamilya, sir.
Kahit magkakamag-anak, oo, magkakamag-anak, oo, oo.
Oo, sir, 'di ba? Talagang hindi hindi ano, magbibigay.
Oh, alam mo, uh, Warren, Cherry, marami tayong mga naging experience na ganyan.
Yes, sir.
Mula nung itinatag natin yung Bahay Pagbabago Center, noon pa man, nung ako ay hepe ng Cavite City, that was nine two thousand one hanggang sa lalawigan ng Bataan, hanggang sa yung kamag-anak na mismo ang uh, nagsusumbong dahil perwisyo talaga ang binibigay ng mga kamag-anak nila mismo.
Ayun.
Uh, kung mahal talaga natin ang ating mga kamag-anak na nagsasyabu, tayo na mismo magsuplong.
Tama.
At kung mahal natin ang buhay natin, eh, matakot din tayo na tayo ay sasaktan. Sasaktan, nandiyan yung sasakit sa uh, magulang niya, mga kapatid, kamag-anak, magnanakaw pa yan dahil sa pambibisyo at mandadamay pa yan, di ba?
Oo, sir.
Kaya sa ating mga kababayan na uh, nanonood ng programang ito, uh, wag na po kayong magdalawang isip na dapat kung mahal niyo talaga ang mga kamag-anak niyo o kung sino man dyan na gumagamit ng droga, ay kayo na mismo ang tumulong para sila ay magbagong buhay. Di ba?
Mhm.
Of course, mahirap sa una, lalong-lalo na kay ipapakulong. Ako, I'd rather uh, have my brother or kamag-anak na makulong kaysa makapag, uh, kapangsakit siya sa kapwa-tao niya, lalong-lalo na sa kapwa niya pamilya, di ba?
Mhm.
At yun na yung nangyayari doon sa isinumbong ni Kuyang Elmer.
Tama.
So maraming salamat, Kuyang Elmer, sa tiwala mo sa kapulisan. At uh, of course, uh, nandito lang lagi sa mga kababayan natin nanonood ng Sumbong N'yo Aksyon Agad. Huwag po kayo magdalawang isip na magsumbong agad-agad para mawala na, maubos na yung mga gumagamit ng droga, lalong-lalo na yung mga nagbebenta ng droga.
Ayun. Napaka napakaganda nung naging statement ni
Yes.
Oo. Oo.
Sir Sir Ross sa atin. At alam niyo po, ah, kay kamakailan nga lang, sir, itong naging ah, accomplishment ng ating mga kapulisan, especially sa Drug Enforcement Group.
Oo.
two hundred million plus na drugs na naman ang na-save natin na mawala sa lansangan.
Oo.
Kung kumbaga kung hindi natin nakuha yon at na-operate ng ating mga operatiba, ilan naman buhay ang masisira.
Wow. Two hundred million pesos.
Yes, sir.
Oo, malaki yun, mm.
Yes, sir. So, talagang makikita niyo po kahit na it-
Kaya tuloy-tuloy lang.
Oo.
Uh,
Yes, sir. So, kahit
tuloy-tuloy lang dapat ang pakikipag-cooperate ng ating mga kababayan.
Ah.
Yes.
Ilan na naman kayang Kuya Elmer ang magiging biktima ng ganitong uh,
Opo.
Yeah.
droga kung itong two hundred million, ma'am, hindi naagapan ng ating mga
Mm. Nakalabas.
Tama, attorney.
operatiba.
Napunta sa
Opo.
Oh, yes, sir.
kalsada, ano?
Opo.
Mm.
Ilang Kuya Elmer na naman ang maganyan.
Mm. Oo.
But ito ang maganda, ma'am, kung yung ating public mismo ang may tiwala sa ating mga pulis, sila mismo ang nagsusumbong. Kasi kung wala silang tiwala sa ating kapulisan, hindi sila ang kusang
Ah.
Mhm.
Mm.
magsusumbong considering na kamag-anak nila ang involved.
Mm.
So, dito natin makikita na medyo mataas ang trust rating ng ating publiko sa ating kapulisan
Aha.
Mm.
na kaya nilang ipaubaya. Alam nilang safe ang kanilang kamag-anak, mag-report man sila at at the same time, magkakaroon din sila ng safety and security sa mismong pamamahay nila.
Hmm. Pamamahay nila.
Ayun.
Mm-hmm.
Ayan.
Ah, baka may panawagan ka dyan sa iyong nasasakupan, Captain Katigday. Baka si Melchor ay mayroong panawagan, oo.
Yes, sir. Sir, uh, sa aking mga kababayan, lalong-lalo na po sa aking nasasakupan, so ipagpatuloy niyo lang po ang tiwala niyo po sa kapulisan at huwag po kayong mag-atubili na lumapit po sa sa aming himpilan dahil ang gusto po ng P N P sa Bagong Pilipinas ay ligtas ka.
Ay, ligtas ka.
Ay, ligtas ka.
Yan.
Ah,
Ayun.
Oo, yun.
ligtas.
Oo.
Praise God. Yan.
At mga kasambahay, yan po.
Yun lang, sir, at maraming salamat po.
Okay. Salamat. Yan po ang marvelous na pag-aksyon ng ating pulis dyan sa Olongapo City sa pangunguna ni Police Captain Melchor Katigday, ang O I C ng Police Station three Olongapo City Police Office. Salamat sa iyo at mabuhay ka.